Hindi ka magbo-boyfriend.
Gusto ko.
Anong gusto mo? Ayoko.
Gusto ko.
Ano?
Gusto ko.
Gusto mo? Ayoko, hindi ka magbo-boyfriend.
Gusto ko.
Hindi ka pwedeng mag-boyfriend.
Eh, may boyfriend ako eh.
May boyfriend ka na? Hindi pwede! Sino yung boyfriend mo?
Link.
Sino?
Link.
Lynx? Sino yung Lynx?
Link. Nung baby pa si Link, nung malaki na si Link.
Classmate mo?
Opo.
Hindi pwede!
Gusto ko.
Ayoko mag-boyfriend ka.
Gusto ko.
Eh, ayoko nga.
Gusto ko.
Ayoko mag-boyfriend ka.
Gusto ko.
Wag.
Gusto ko.
Wag ka magbo-boyfriend.
Eh, gusto ko mag-boyfriend eh.
Eh, bakit gusto mo?
Eh, kasi hindi na ako natatakot sa boyfriend ko eh.
Hindi ka magbo-boyfriend.
Gusto ko.
Hindi.
Gusto ko.
Ayoko.
Gusto ko.
Ayoko nga.
Gusto ko.
Radio, one click lang sa'yo.